Okay na tayo? Okay. Tayo po ay nasa aklat po ng Haggai, chapter 1. Old Testament book. Sa book of Haggai. Katabi po yan ni Zacarias. Chapter 1 po tayo. Verse 2 po tayo hanggang verse 7. Thus speaketh the Lord of hosts, saying, ito ang sinasabi ng Panginoon ng mga hukbo. These people say, the time is not come. The time when the Lord's house shall be built. Then came the word of the Lord by Haggai the prophet, saying, Is it the time for you, O ye, to dwell in your shield houses, in this house laid waste? Verse 7. Now therefore saith the Lord of hosts, consider your ways. Verse 6. Ye have sown much, and bring in little. You eat, but you have not enough. You drink, but you have not filled with drink. You clothe, but there is none warm. He that earneth wages, earneth wages to put into a bag with holes. Thus saith the Lord of hosts, consider your ways. <clears throat> The Book of Haggai. Kaunting pagpapakilala po sa aklat po ni Haggai. Ibinibilang ko po ang aklat ni Haggai na isa sa mga aklat ng mga huling panahon. Ito'y may dala pong mga pahayag sa aklat po ni Haggai. Sa buhay po ng mga mananampalatayang Hudyo, nakalakip dito ang sa huling panahon sa kanilang buhay na hindi pa nagaganap.
At liban po doon, brethren, hindi po naimi ang Diyos dahil inihayag ng Diyos ang kanilang espiritual na buhay o kondisyon. Nung ihayag ng Diyos ito sa bibig ni Haggai the prophet. Ang panahon po ni Haggai ay panahon din po ni Propeta Zechariah. Isama po natin ang panahon ni Ezra. Magkakapanahon po ang mga ito. Isama na rin po natin ang panahon ni Ezekiel na nakadugtong po dito. Sa aklat po ng Haggai, nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng bibig ng propetang ito. Hindi pinalampas ng Diyos ang kanilang mga salita. Pakinggan po natin mabuti. Hindi pinalampas ng Diyos ang kanilang salita. Ang kanilang mga salitang pwede nilang itago ang kanilang sariling kapakanan. Dahil ang sinasabi ng mga tao ito sa panahon na yan ni Haggai, Zechariah at ang Ezra. Verse 2, that is spake the Lord of hosts, saying, these people say, the time is not come. Nagsalita ang kanyang bayan na ang panahon na ibinigay ng Diyos sa kanila, hindi pa ito ang panahon. The time that the Lord's house shall be built. Nung ibigay ito ng Diyos sa buhay ng mga mananampalataya to build their cities, their temple, ito ay yung panahon ng pagkatapos ito ng 70 years of captivity. Alam natin na ang mga Hudyo ay nabihag ng 70 years sa bansang Babylon. At pagkatapos nito, bago sila pumunta sa Babylon, nauna na pong mayroong salita ng Diyos na pagkatapos ng 70 years, ilalabas ko kayo at itatayo ninyo ulit ang inyong bayan. At ang mga maagang propesiyang ito sa kanilang buhay ay nangyari nga. Pagkatapos ng 70 years sa Babylon, nandiyan na po si Haring Cyrus ng Persia, na siyang Iran ngayon. Nagdeklara ang Haring si Cyrus na bumalik na ang mga Hudyo para itayo ang kanilang unang-una ang kanilang temple, pagkatapos po ang kanilang mga syudad.
Ang kanilang mga daan. Yan po ang mga panahon na yan. Dumating ang panahon sa kanilang buhay na sinasabi nila, hindi pa ito ang panahon na magtayo tayo. Ngunit ito na yung sinasabi ng Diyos, ito na yung panahon. Nung magdeklara ito si Hari Cyrus, chapter 1 po yan ng Daniel. Babasa po natin yan. Sa panahon po ng panahon ni Ezra, chapter 1, mababasa po natin yan, higit sa lahat kay Ezra, chapter 1. Ngayon po, ang salitang ito na sinasabi ng kanyang bayan na hindi pa ito panahon na magtayo sila na sa mga bagay na nasira sa kanilang buhay. Naririnig ito ng Diyos sa araw-araw. Pagkatapos marinig ito ng Diyos, nagsalita ang Diyos sa kanila. At ang sabi ng Diyos sa kanila ay, let me read again, brethren. Verse 2, thus spake the Lord of hosts, saying, these people say, the time is not come, the time that the Lord's house shall be built. Then came the word of the Lord by Haggai the prophet, saying, is it time for you na kayo ay tumira sa mga silyadong mga bahay at iwanan niyo ang bagay na ito na wasak? Verse 9, ang sinasabi niya, you look for much. Verse 9, lo, it came for too little. And when you brought it home, I did blow up upon it. Bakit? Saith the Lord of hosts, because of mine house that is waste. Sira ang aking tahanan. And you run every man unto his own house. At ang inyong mga ginawa, ang inyong ginawa ay nagtungo na lamang kayo sa inyong mga sarili-sarili mga tahanan. At tinapos niyo ang inyong mga tahanan na hindi niyo tinapos ang tahanan. Ito'y tahanang espiritual. Kaya ang tanong ng Diyos sa kanila, oras mo o oras ko? Sabi ng Diyos, is it your time or my time? Saith the Lord. Ulitin ko po, hindi pinalampas ng Diyos ang kanyang salita. Yung salita ng mga taong ito na sinasabi nilang hindi ito yung time ng Diyos.
Time natin ito. Kaya sige, iwanan na natin ito at asikasuhin na natin yung mga bagay ng sa atin. Pero ang tanong ng Diyos sa kanila, time mo ba yan o time ko yan? Ang mga salitang ito ay naririnig ng Diyos kahit doon sa langit. Itinatago ng mga taong ito ang kanilang sariling kapakanan sa kanilang mga salitang ito. Tama po, meron silang mga malaking dahilan dahil noong tumigil ang pagtayo ng templo, naitayo ito sa chapter 3 ng Ezra, naitayo ito. Chapter 2, chapter 3 ng Ezra, naitayo ang pundasyon. Pagkatapos nito ay tumigil na ang kanilang pagtatayo dahil humarap sila ng matinding pagsubok nung sila ay nagtatayo. Ngunit hindi ito sapat na dahilan dahil hindi naman ang Diyos ang nagpapatigil sa kanila. Ang mga pangyayari sa buhay na maaaring tumigil sila ay alam ng Diyos. Pero hindi ito sapat para sabihin nilang hindi ito yung panahon ng Diyos. At sabihin nilang panahon na nila ito para sa kanilang sarili. Panahon mo? Oras mo? O oras mo? Oras ko, ang sabi ng Diyos. Ang aklat ng Haggai ay warning ito sa kanyang bayan. At mauulit, maaaring mauulit ito sa panahon ito. Na totoo naman po na maraming panahon na ibinibigay ng Diyos sa atin para itayo yung mga bagay na kulang sa ating buhay sa espiritual. Pero madalas na sinasabi natin, hindi ito yung tamang panahon sa mga bagay na ito. Ito yung mga tamang panahon sa mga bagay na ito. Oras mo na ba yan talaga o oras pa rin ng Diyos ang ginagamit natin? Nagwawarning ang Diyos sa aklat ng Haggai na sana'y huwag maulit ito. Dahil pagka ito ay maulit sa panahon ng mga mananampalataya noon, mauulit sa atin, hindi tayo aatrasan ng Diyos. Dahil pagka ito ay magpatuloy ayon kay Haggai, ang sinasabi niya ay nagtitipon kayo. Yung inyong inaasahan ay hindi magiging totoo. Let me read.
Pinapatigil ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang tanong, oras niyo ba? O oras ko yan? At sinasabi niya rito, hindi mangingimi ang Diyos, hindi aatras ang Diyos sa kasamaang ito. Parurusahan sila ng Diyos. Verse 6. You have so much. Ang dami niyong tinatanim. Ngunit kakaunti ang inyong inaani. Kumakain kayo, ngunit hindi kayo nabubusog. Umiinom kayo, ngunit hindi napapawi ang inyong uhaw. Tama, may damit kayo, ngunit kailanman hindi kayo napapainit pagka mainit. Hindi kayo nalalamigan pagka sa panahon ng lamig. At yung malaki ang kanyang kinikita ay parang naglalagay siya ng isang sisidlan, your bag with holes. Kabiguan lamang sa mga bagay na ninanasa natin, yung mga gusto natin mangyari ay hindi mangyayari. Dahil sa ang kasamaang ito ay pinapatigil ng Diyos, nagwawarning ang Diyos sa kanilang buhay. Verse 9. Let me read again in verse 9. Binigo sila ng Diyos. Verse 9. You look for much. Umaasa sila ng marami. And lo, it came to little. Pagka ito ay inuwi na ninyo sa inyong mga tahanan, hihipan ko yan, ang sabi ng Diyos. Gagawa siya ng paraan na hindi ninyo mapapakinabangan. Saith the Lord of hosts, ang dahilan nito ay because of my house that is waste. And you run every man unto his own house. Dahil ang palagay ng mga taong ito ay panahon na nila, samantalang panahon pa rin pala ito ng Diyos. Paulit-ulit kaya itong nangyayari sa mga mananampalataya noon sa pananampalataya ngayon. Malaki po ang posibilidad na ang sinasabi nating panahon natin ay panahon ng Diyos na ating ginagamit. Yung sinasabing hindi pa ito yung panahon na itayo yung mga bagay ng espiritu sa ating buhay, ay hindi pa ito ang panahon. Ang mga panahon na yun ay malayo pa. Kaya ang mga panahon pa natin, muna natin ang ating itatayo. Sinasabi niya sa chapter 2 verse 15, let me read, chapter 2 verse 15 and 18. Nagpatuloy po ang salita ng Diyos.
Sa bibig ni Propeta Haggai. 15. And now I pray you, consider from this day and upward. For before a stone was laid upon a stone in the temple of the Lord. Since those days, nung mailagay na ninyo ang pundasyon, since those days, when one came to a heap of 20 measures, there were but 10. 20, pero nagiging 10 lang. When one came to the fresh pot, for to draw out 50 vessels out of fresh, there were but 20. I smote you with blasting, and with mildew, and with hail in all the labors of your hands. Ngunit ayaw niyo pa rin bumalik kahit sinasaktan ko na kayo sa dahilang iyan. Nananakit ang Diyos sa kanyang bayan noon. Hindi pinapatawad ng Diyos sa kanyang bayan sa mga ganitong mga pangyayari. Yung sabihin natin hindi pala panahon ng Diyos. Panahon pala natin. Pinapatigil ng Diyos ang kanyang bayan na huwag gawin ito, brethren. At sana'y huwag nang maulit ito sa ating buhay. Dahil pagka ang panahon ng Diyos ay nakukuha natin sa mga bagay na sana sa ay para ilagay natin sa mga spiritual na bagay, ay hindi natin ilalagay sa spiritual na bagay. Ang itayo ang kanilang templo ay spiritual na bagay para sa kanila. Sapagkat nandito yung presensya ng Diyos. Nandito nakikipagtagpo ang Diyos sa bansang Israel. Nandito yung mga papari at ang mga Levita para sa spiritual nilang kalagayan. Ngunit hindi ito unang nakikita sa buhay ng kanyang bayan. Kundi gumagawa sila ng mga salita na hindi naman totoo, na alam nilang hindi ito totoo. Ngunit ito ay isang lugar lamang na pwede nilang taguan para hindi makita ang kanilang pangsariling interest o kapakanan. The more kasi na nakukuha natin ang panahon ng Diyos para sa atin, kapakanan. The more, brethren, magkakabunga ito ng kasawian sa atin. Tulad ng bansang Israel. Pang-espiritual ang kapakanan ng Diyos kung bakit nagbibigay siya ng mahabang panahon para sa atin. Huwag niyong kakalimutan, ang mga panahon na kanyang ibinibigay sa atin ay para sa ating espiritual na buhay. At mayroong mga panahon na bigay ng Diyos na para sa ating sarili.
Ngunit, malayo sana mangyari na ang ibinibigay ng Diyos na panahon para sa ating espiritual ay magamit pa natin sa ating kapakanan, material, financial na bagay. Magiging sanhi ito ng mga kasawiang espiritual pagka gagawin po natin ito. Hindi natin matatapos ang mga espiritual na bagay. Ito ay magkakaroon ng dahilan, maliit lamang na porsyento ang ating magagawa. Kaunti lamang ang ating nagagawa. Dahil ang isa sa mga ugat ng pagtatagumpay sa anumang larangan dito sa daigdig, mapa-financial, mapa sa material, educational, ang pinaka-isa sa mga pinakaugat nito ay ang mag-ambag ka ng panahon. Dahil kung hindi mo aambagan ito, yung mag-invest ka ng mga panahon doon sa nais mo makamtan, walang mangyayari ang nais nating makamtan. Kailangan ito ng maraming panahon. Katulad din ito sa espiritual nating buhay, sa buhay din ng mga Hudyo. Pwede namang gumawa ang Diyos ng biglaan, katulad ng langit at lupa ay magkaroon. Ngunit hindi niya ito ginawa na magkaroon na lamang ng templo na napakaganda. Sapagkat dito makikita ng tao kung sino siya. Hindi yung kung ano makikita mo kung sino ang Diyos, kundi makikita mo kung sino ka sa panahon. Doon sa panahon na magbigay ng Diyos para sa atin sa mga espiritual na bagay. Malaki ang kasawian na mangyayari sa atin. Wala na rin tayong panahon sa salita ng Diyos para basahin ito. Mawawalan na rin tayo ng panahon, bagamat ibinibigay ito ng Diyos para pagbulay-bulayan po ito. Mawawalan na rin tayo ng panahon para itama ang ating mga judgment natin. Ano ba yung judgment? Yung mga hatol natin sa buhay. Magiging mali ang pagkakatol natin sa ating buhay. Nang akala natin ay tama ang ating mga hatol, ngunit mawawalan pala ito ng saysay. Dahil ang mga oras na bigay ng Diyos para itayo yung mga bagay na kulang, ay nakukuha natin ito para ilagay natin doon sa mga interes natin pansarili.
Tumakbo sila para sa kanilang sarili. Ang sinasabi ng mga tao, hindi pa ito panahon. Anumang bagay, maraming mga bagay na nakakahadlang doon sa gusto nating mangyari dito sa buhay, pero sinisikap natin malampasan ang mga pangyayaring ito. Amen? Ngunit pagdating sa espiritual, anong ginagawa natin? Hinahayaan na lamang natin mapagtagumpayan tayo ng mga kalikuang kaisipan, mga hindi tamang mga hakbang. At sinasabi natin tama yung ating adhikain na sasabihin natin, hindi pa ito yung panahon para itayo ang mga bagay na ito. Mabuti sana kung kukuha tayo ng mga panahon doon sa ibinigay ng Diyos ng mga oras para sa atin. Malaya tayo na kunin ang mga oras na ito, gamitin natin kung saan bagay. Dahil ibigay ito ng Diyos. Ngunit malayo nawa na pati ang panahon na ibigay ng Diyos para sa ating espiritual ay nagiging kasangkapan natin ito sa paglago ng material at financial na bagay. Buti sana kung kaya nating tanggalin. Kung 50% ang binigay ng Diyos na panahon para sa atin dito sa daigdig, pwede ba, kaya ba nating magtanggal ng kahit 15% at iambag natin sa espiritual na bagay? O hindi natin sasalingin ito, kundi ang kukunin natin na 50% na bigay ng Diyos para sa ating sarili ay kukuha pa tayo ng 30% doon at ang matitira ay 20%. Mawawala na tayo ng tamang kaisipan sa espiritual. At yung liwanag ng ating kaisipang espiritual na sana ay napakaliwanag, ay magkakaroon tayo ng karamdaman sa ating mga matang espiritual. Hindi na natin ito makikita pang maliwanag. The more na kukunin natin ang mga panahon ng Diyos, the more na sasabihin natin na hindi pa ito panahon, talagang lalago tayo sa mga material at financial na bagay. Vice versa po yan. Pagka kukuha tayo sa ating mga panahon na bigay ng Diyos, lalagong mabilis, lalagong matatag ang gawain ng Diyos. Vice versa, kayo ang lalago at ang espiritual na bagay sa buhay natin, hindi ito lalago.
Ang gawin po natin, brethren, dahil magtatapos ako. Pwede ba natin malaman, Pastor, kung sakasakali na yung panahon na bigay ng Diyos sa atin sa pertaining to spiritual things into our lives? Kaya ba nating malaman yan kung nakukuha natin o hindi? Ang sabi ng Diyos sa kanila, iuulitin ko. Verse 2, the speak of the Lord of hosts, saying, these people say, the time is not come, the time that Lord's house should be built. Then came the word of the Lord by Haggai the prophet, saying, is it time for you? Panahon ba sa inyo yan? Na maninirahan kayo sa isang bahay na silyado at yung bahay ko ay iniwang hindi tapos? Ang sinasabi ng Diyos sa verse 5, now therefore thus saith the Lord of hosts, consider your ways. Verse 5, consider your ways. Verse 7, thus saith the Lord of hosts, consider your ways. Verse 15, chapter 2, and now I pray you, consider from this day. Sinasabi ng Diyos, magkaroon tayo ng isang pusong matalino na saliksikin ang mga bagay. Titimbangin ang lahat ng bagay ng buong talino na walang kasinungalingan. Tignan natin, hinahayaan tayo ng Diyos na mag-isip kung ang daan natin ay tama o hindi. May parte na ang Diyos, hinahayaan kang mag-isip. Hindi lagi ang Diyos na sasabihin niya sa iyo, mali yan. Binigyan niya ng tao ng karunungan saliksikin ang kanyang mga daan kung tama o hindi. Ito lamang po masasabi ko sa inyo, brethren. Magkaroon tayo ng panahon saliksikin ang ating mga daan. Kung panahon ba ito ng Diyos o panahon na natin ito. Pagka ito'y panahon na natin, gawin na natin ng buong bilis at buong tapang at buong tiyaga. Pagka panahon pa lamang naman ng Diyos, ganun din ang ating gagawin. Buong pagpapakumbaba, buong kaamuan, buong talino, buong tiyaga. Gagawin natin ang mga bagay na espiritual.
Amen? Saliksikin po natin ang ating mga daan. Oras mo o oras ko, ang sabi ng Diyos. Let us pray. Ang pasasalamat po ay sa iyo, O Diyos. Sinasabi mo po dito sa aklat po ng Haggai, napapagtanto namin, O Diyos, na kailangan magtabi kami ng buong ingat ng mga panahon na ibinigay mo po sa amin para sa aming espiritual. At iiwanan po namin ang buong ingat din ito pagka itinatabi po namin ang mga bagay na ito. Ito ay kapakanan po ng karamihan, higit sa lahat sa aming mga anak. Loobin mo po ng aming mga pagkakataon ay tama. Pagka dumating yung panahon na matapos po namin saliksikin ang aming mga daan, na ito pala'y tungo sa iyong kalooban. Loobin mo pong mapalatag po ang aming mga kalooban at magiging patuloy na masigla po kaming gagawin ng mga bagay na espiritual sa loob ng panahon na ibinigay mo po sa amin. Sa ngalan ni Jesus. Amen.